Hey guys, welcome to my channel. For today's video, magluluto po tayo nitong Singapore. Yan, ang tawag dito sa Marinduque ay Singapore. Bali, ito ay gagataan natin kasama nitong saging na saba. Ito. Siguro yung iba sa inyo na, nakakita na ng ganito. Pero maraming ganito sa ano, sa Marinduque. Pwede din itong sumanin pero wala kaming dahon ng saging kaya agataan na lang natin ito. Parang hindi maganda yung Oo, hindi maganda yung saging oh.
Saging. Itanggalin yung matigas.
May ano, may tugdunin oh. Hindi siya maganda. <clears throat> Ayan, tingnan mo. Hindi siya maganda yung saging. Tingnan. Yan, ito na po yung ano, yung binalato na ano, na Singapore. Tapos ito yung saba. Okay. Guys, luto na yung ating ginataan na Singapore. Ayan. Tikman natin kung anong lasa nito.
Guys, ito na po yung ginataang Singapore. Hindi lang bansa ang Singapore, pagkain din. Try natin kung anong lasa. Mm. Sarap. Kain po kayo guys. Ito po ang aking tanghalian ngayon.
Sarap po na.
Mm. Sayang yung iba at tinapon. Diba? Dalawang klase kasi yung Singapore ay merong merong pula tapos meron din yung puti. Yung pula medyo matigas ng konti. Yung white, ano, smooth yung kanyang ano, yung hibla ng ng puting ano, Singapore. Kain po kayo. Thank you for watching.